Ano yun? What's up mga idol? Ay oh. Sakit na naman sa ulo ni Ray. Ay Jesus. Kaya ang ating pasyente ngayong araw, may magapasira na naman. Ay talagang sira. Ayo. Ay Jesus, ay talaga. Ay binuklat na talaga, parang ito'y binusisi ng sobra. Ayun, at ere, gapapalit daw ng brake pad itong isa. At ere naman yon. Hindi, medyo matagal talaga to. Kaya tara, simulan natin.
At iyon, magandang buhay mga idolo. Ay nako, ay talagang <laughs> kainaman na hindi tayo nawawalan ng mapagkakatiwalaan sa pagpasira. Ay kita mo, may bisita na naman kita mga idolo. Ay eri daw ay mga taga-buwak. Ay kita mo naman talagang dumayo pa dini para magpasira ng kanyang bike. Ay kita mo naman si Chuckit doon pa naman nakaharang. Ay alam na may inagawa. At kita mo talagang hindi pa nakontento, nandun pa yung buntot. At eri nga ni pala ay nako, nagpapalit lang naman ng brake pad si idolo. At kita mo naman talagang elves ay napakaangas. Tapos si Chucky humarang na naman. Ay talagang kainaman niyaan. Ay Jesus, ay yun na nga ni, kita mo nagpapalit laang yun ng brake pad oh. Ay pagkatapos nga na isabi pasama patono na daw. Ay nako, ay tono lang pala, walang problema. Makanta laang yan idolo. At nako, ay siya naman din naman oh. Ay pagkatapos man din nun ay oh, ay okay na, goods na. Sabi ko ay next, okay next. Ay sabi ko nako, ere ang medyo marami-raming agawin na hindi naman sa maraming agawin kundi matrabaho na naman. Ay talaga, kita mo ba naman yung sa intro pala ay binusisi baga naman yung kanyang butas dun sa bottle cage. Ay kaya na, kaya sabi ko tingnan natin, nagawa natin ng paraan. Ay asubukan natin kung ano ang kaya ng ating powers. At kita mo naman yan oh. Ay sus naman, talagang yung dalawa ang alagyan. Hindi kagaya ng mga nauna nating video na isa laang. Ay iri dalawa talaga. At nako, talagang mapapalaban tayo. At ayan na, sa part na yan ay nako, ay talagang inatakida na natin. At ayun na nga ni, oh, kita mo natakiran agad natin ng isa. At ay yung pangalawa naman ay sus, talaga naman shout out sa mga idolo ko na yan. Kung mapanood nyo man to ay nako, maraming salamat sa pagtangkilik at pagbisita ninyo din sa akin. At lalong lalo na sa pagpasira ng inyong mga mahal na bebe. At ayun na nga ni, kita mo naman yan. At pagkatapos nga ni nun, ayan na. Kita mo naman talagang puging-pugi na kahit sinira muna nila bago ipasira sa akin.
Yari ang bigas, nilimutan. Tapos!
At ayun, hindi pa nakontento ay nabudol na nga ni i-add to cart na raw yung manibela. Ay nako, ay sabi ko hindi ko atanggihan yan. Ay abaw naman, walang problema, hindi ko atanggihan yan. Wag lang ninyong kalimutan yung bigas na inutos sa inyo. At nako, ay parang hindi wari kayo makakabalik din sa gasan. Ay nako, ay by the way, ay kita mo naman niya, tinanggal na nga ni natin yung manibela at apalitan niya ng bago yung ating inabenta. At yun na nga ni, sinukat na. Ay sabi ko, nako, ay aputulan baga, edi aputulan daw. At yun na, pagkatapos nga ni no, na in-install ko na agad yung mga tinanggal kanina, yung brake lever, yung kanyang shifter, tapos yung kanyang handlebar ay pinutulan na nga ni natin. Nako, ay talagang napalagari tayo ng wala sa oras. At iyon na nga ni, pagkatapos nun ay yun na, tinulungan na tayo ni Bayaw. At nako, ayan ang galaw baya naman. At kita mo naman yan, oh, anang haba ng pinutol, parang ang lumabas dito ay 740 mm na lamang. At ayan na nga ni, nilihan natin para naman siyempre makinis yung dulo. At ayan na, pagkatapos man din nun ay ano pa, ay kabitan na natin yung kanyang handle grip para naman matapos-tapos na ito. At nako, ay ahapon, agabihin na naman sila. Ay nako, ay talaga naman kakaiba pag magpasira, talagang aabutin ka ng gabi kapag ikaw ay nagkasakit ng upgradeitis. At ay nasinipat na natin, sinintro natin kung saan matama. At ayun na, pagkatapos nun ay sabi kay Idol, ay nako, pa-check na lang Idol kung goods na ba. At ayun na nga ni, bumili pa ng lever boots. At nako naman, pinahirapan pa. At pagkatapos nga rin nun ay nako, nagdesisyon ng pauwi at pinauwi ko na rin nako, ay hahanapin na yung bigas nung napabili. Kaya ayan, maraming salamat sa pagsama mga idolo. Ingat kayo palagi sa pag-ride. At ayan na nga, nikita kita na lang sa daan. Bye bye!